Ang order mo? Lagi ka na lang may order.
Camping chair, camping chair.
Camping chair, di ka naman nagka-camping.
Camping tayo doon sa ano, Payawan.
Ayan po mga palalabs, meron na naman siyang order.
Doon sa Lanao ba, sa mga buhaya doon.
Simula po nang natuto siyang mag-order-order, ayan.
Order, order.
Lagi na po siyang may dumadating na order.
Doon sa may ano, sa may Lanao, doon sa may buya.
Hindi ko po alam kung ano na naman yun.
Maraming buhaya doon sa Lanao. Tingnan natin kung
<laughs> Buhaya, papakagat kita sa buhaya.
<laughs> sa Lanao.
Wala ka naman pera, oh.
<laughs> Tingnan mo, tingnan natin kung maganda ba.
Ayan po. Ano pong order niyan mga palalabs? Tingnan po natin yung order.
Ano to?
Saan mo yan ang order? Ha?
Saan?
At dahil nauuso nga ngayon mga palalabs ang camping-camping at ayan hindi nga nagpahuli si Palalabs Daddy at umorder nga din siya mga palalabs ng camping chair. At napakaganda nga rin ng napili niya, marunong din talagang pumili.
At
Ayan, pwede mo rin siyang isukbit mga palalabs dahil may sarili siyang bag.
ba
Mukha rin naman siyang matibay mga palalabs, up to 75 to 80 kilo ay kaya daw nitong camping chair na to mga palalabs. At ang order mo mga ano ah.
Meron pang lalagyan, oh.
Oh, may lalagyan pa. O, game. Dali, pakita mo na. Dalawang camping chair po yung ano.
Buy one, take one.
Magkano isa? Magkano bili mo dyan?
506 dalawa.
Ah, mura na. 500. Ayan, mga. Dito, may harap mo dito.
Puta, meron.
Ayan, oh.
Oh.
Oh, meron pang lagayan ng inumin, mga palalabs.
Ano to?
Ayan. Saan ka naman magka-camping?
Doon sa ano, bukid.
Ayan. So, sa mga nag-iisip po at gustong mag-camping at gustong bumili nito, mga palalabs, ayan.
Uy, ayos ah.
Oh, ayos ah.
Tibay ah.
Oo.
Oh. Oh.
Mesta, mesta. Oo, ayos ah. Parang ano ah.
May lalagyan pa rito ng ano. May lalagyan pa ng baso rito. O, ano, bote.
Oh, talikod ka. Kunwari nandoon ka. Tapos nasa harapan ka ng dagat. Sa lawa ka. O, kuya-kuya-kuy ka doon. Ganyan.
Ah.
Ah, ayos ah.
Ayos talaga oh.
Parang amo boss, amo manager ah. At sinubukan na nga ni Palalabs Daddy at talaga namang napakakomportable upuan mga palalabs at talaga namang napakatibay. Kaya naman mga palalabs, kung gusto nyo rin pong umorder o bumili ng ganito ay nasa link comment section lang mga palalabs. Buy na! Syempre huwag tayong magpahuli sa uso mga palalabs. Maganda rin naman talaga to at magagamit din naman to lalo na kung mahilig kayong magala-gala at mag-explore-explore. Ayan, pwede nyong upuan yan mga palalabs kahit tumabi lang kayo sa isang tabi at dalhin nyo yan, eh carryables na mga palalabs. At mga palalabs, huwag nyo na din pong kalimutang i-like, i-share at i-follow ang ating page para updated po kayo sa aming mga video ni Bro and Shie Vlogs mga palalabs. Salamat sa panonood!
That's an uppercut in there. Right there. Beautiful.